So update tayo doon sa mga OLA na nawala na doon sa list ng online lending platform na recorded sa SEC. Pero paalala lang, nandun pa rin naman sila sa Play Store. Kaya masasabi ko sa inyo, ito yung mga OLA na iwasan yung hiraman dahil wala sila sa list. At maaaring magkaroon lang kayo ng problema imbis na magkaroon kayo ng kasagutan dyan sa mga problema nyo. At ito nga, bago tayo magsimula ng ating tatalakayin, ay maglalambing lamang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga mga kajani, dahil panay-panay ang update ko sa inyo ng mga OLA na may mga issue is para magkaroon lang kayo ng ideya na kung ano ba yung mga legit, kung ano ba yung mga may problema, kung ano ba yung dapat iwasan, at hindi para utangan at magbayaran ha. Sasabihin ko lang sa inyo kung ano lang po yung mga OLA na sasabihin ko ay yun lang po ang mga nakita ko sa Play Store na wala na po sa SEC list of recorded online lending platform o mga OLA. Okay ha? Pero nasa Play Store pa rin at nag-ooperate. Ngayon, tatanong nyo kung bakit nag-ooperate sa Play Store, ay hindi nga po sakop ng ating gobyerno yung mga yan. Maliban na lamang po sa sinabi ng attorney ng SEC doon sa Senate hearing na nakikipag-ugnayan naman daw sila at nagre-report na yung mga OLA na yan ay mga may problema at may mga issue na at mga wala ng lisensya sa kanila. Kaya yung iba nawawala na ng tuluyan at yung iba naman ay nagpapalit lang ng pangalan. <laughs> Okay ah? Pero ito mga OLA, ito mga nakita ko lang na medyo matagal na talagang wala at kung iba rito ay kailan lang din na wala at tapos ngayon ay nag-ooperate pa rin sa Play Store. Para sa inyo naman, no? At kung tatanungin niyo naman ako kung dapat pa bang bayaran yan o hindi, ang sagot ko po, decline. Ibig sabihin po ng decline ay nasa inyo ang kasagutan kung babayaran niya. Kung sa tingin po ninyo naharas na kayo at sobra-sobra na sa danyos yung babayaran nila sa inyo, ba? Asan yung decision? Kung babayaran nyo, o di kung hindi nyo babayaran, di okay lang. Kung naharas kayo, sa tingin ninyo naabuso kayo. Pero kung ang general rule is utang ay utang, yung iba babayaran. Pero sabi ko sa inyo, nasa inyo ang sagot. Kasi ho, nababash ako sa mga ganong ano eh. Ganun sabihin na, naharas ka na, babayaran mo pa. Tapos sasabihin naman ng iba sa akin, tinuturuan ko silang mangutang at huwag magbayad. Okay ha, kaya medyo decline ako sa sagot na ganyan. Kasi kung ako man maharas, ibalik ko lang yung nahiram ko, may i-update ako sa inyo kung sakasakali maharas ako ng mga OLA na nire-review ko ngayon. Okay? Kagaya na nakaraan, may video kong ginawa na binayaran ko naman, di naman ako naharas. At One, ano nga lang, 1 week to pay, <laughs> okay? Kasi simulan na natin ngayon dito sa isang OLA na nawala na rin sa SEC list. Ito po si Support Safe Loan ng Excellent Era Lending Service Corporation. Okay? Malinaw ha? Support Loan, wala na po yan sa SEC list. Para magkaroon kayo ng ideya na bakit nandyan pa rin at nagkaka-operate pa rin, eh iwasan nyo na lang. Ngayon, kung gusto nyo, pwede nyo namang i-report kung may mga harassment sila. Then, ito kanina lang ha. Bago lang daw kasi sa Play Store. Di napansin ko nga at meron nga talaga siya sa Play Store dahil galing po ito sa App Store ng iPhone. Itong si TechCash, TechWang Lending Corporation. Wala na po siya sa SEC list ng recorded online lending platform. Nakita ko siya sa isang vlogger, di niya alam na <gasps> wala na to sa list. Sasabihin niya registered daw na medyo ako wala akong against sa kanya, pero ang against ko lang is hindi niya alam kung ano yung mga nangyayari sa updated list ng mga online loan platform, okay? Medyo di talaga niya nire-research yung mga ganung bagay. Ang alam lang niya i-review lang at utangan, kung inuutangan ba talaga o hindi, no? Yun lang ang against ko doon sa vlogger na yun, okay? Wala akong against sa kanya. Kung gusto niya kumita sa ganung paraan, wala akong magagawa. Trip niya yon, kanya-kanyang ano, nga lang, hindi siya updated sa mga wala na sa list. Pero yung sinabi niya registered, I doubt. Doon lang ako medyo hindi pabor sa sinabi niya, registered daw kahit wala na. Itong si TechCash, wala po siya sa list ng SEC. Then, susunod dyan, yung Peso Plus na under po ng Sun Loan Lending Investors Corporation. Okay, Peso Plus po, Peso Plus Loan. Tandaan nyo, wala rin po yan sa list ng SEC ngayon. Ito ang si Cashola. Baka may mga utang kayo rito kay Cashola. Medyo narinig ko ito kasi kabaliktar lang to ni Cashalo. Di ba? Yung mga ganyan style ng mga OLA, no? Gagawin nila, ito-twist nila yung mga pangalan, no? Magkakaroon ng underground ba yun? Underground ba something yung pag binabalik-baliktad yung mga words, no? Para magmukha legit kasi Cashalo, tapos ito Cashola. Oh. Sunloan din po siya. Magkapatid yan, si Peso Plus at itong si Cashola, wala na po yan sa list ng SEC. And then, ito lang nung huli, no? Yung na-raid na OLA, yung magkapatid din, na galing sa Hyphen Lending Corporation, yung Credit Cash na na-raid at na-dismiss, at yung si Peso Wallet. Pakita ko sa inyo, naka-install pa sa akin yan. <laughs> Hindi ko pa siya nasubukan na i-review. Hindi utang na hindi mabayaran, i-review natin. Hindi po tayo farmer, okay? So yun yung si Credit Cash at si Peso Wallet is wala na rin po sa list. Kaya nga, updated na po yun. Ibig sabihin, tinanggal po nila doon sa list.
Recorded online lending platform. At itong huli, na kilalang na-revoke din, si Surety Cash. Okay? Surety Cash, wala na rin po siya sa list. So, mga revoke po yung mga yan, wala lisensya. Ibig sabihin, pag wala na po pala sa lisensya sa list ng recorded online lending platform, is pinasa, ano, tinanggalan ng lisensya. Pero hindi lang sila nag-update siguro sa FB page nila, no? Kasi hindi sila basta-basta naglalabas eh. Parang bihira, no? Katulad nito si Surety Cash. Na-revoke na pala to, January pa. Ipinost lang kailan lang, parang February last, di ba? Last week ng February, pinost yun. O, second week ng March, parang something like that na ano. Pero January pa pala siya na-revoke. Parang ano, ang tagal nila mag-update sa mga kanilang FB page. Alam mo kung hindi pa magre-research, kung hindi pa tayo sisilip, at wala akong makikita mga info na ganoon, hindi natin malalaman na wala na pala sila sa list ng recorded online lending platform. So mag-ingat kayo sa mga ganitong OLA na nahihiraman nyo o hihiraman nyo. Tandaan nyo, pag-aralan nyo munang maigi. At kung kayo man ay nahaharas, naaabuso, nababaon sa utang dahil nga sa mga illegal na interest na pinapataw nila na almost 50% na halos ngayong nagre-review ako, nararanasan ko yung interest na umaabot ng 50, ano no, for one week. Grabe, sobra. Talagang mababaon, mababaon ka kung di mo alam ang laro dito sa pangungutang sa online lending platforms na to. So ingat kayo sa mga ganong klase, imbis na makakatulong sa inyo konti, sabihin natin nakakagamit, nagamit ko rin yung nakaraan, pero mas malaki yung binayaran ko. Yun nga lang nagiging problema. Kasi para sa akin, mangyayari dyan, pag kayo medyo mahina loob, tatapal na naman kayo sa ibang OLA. Di ba? Tapos, aabutin naman 7 days. Ewan ko ba, parang nawawala na nga yung mga 1 month to pay eh. Samantalang dati, yung sa Digido, tsaka yung sa OLP, umaabot kami ng 1 month to pay. Ngayon, nagiging 7 days na lang yung kalakaran talaga nila. Dapat, yun ang pinapansin, no? Dahil subukan din kaya ng SEC na i-monitor by that technique, no? Yung uutangan din nila. Tapos, pagka nalaman na 7 days, eh, 50% pa, eh, bigyan na ng penalties agad. Hindi yung naghihintay lang din ng report. Kasi minsan, dapat pag may nag-report na, nagko-complain na sa SEC, may monitoring din si SEC na uutangan din yun, susubukan din kung totoo ba yung sinasabi o hindi. Ngayon, para sa akin is tipunin yung mga nag-complain na yun at papuntahin doon sa kasakali sa SEC main office nila dyan sa Makati, and then sampahan nila ng kaso o kaya bigyan nila ng penalties, o kaya kung hindi pa rin sumusunod, o tanggalan talaga ng lisensya, tapos nangaharas pa, namamahiya pa. Hindi ba yun naman laging modus talaga ng mga abusadong OLA na yan na nagpaparehistro, paparehistro lang para magmukha legit, tapos illegal yung gawain, yung address, magbibigay ng address na ganito. Yung isang OLA nga, yung ilang OLA nga na nakita ko, halos nasa iisang address eh. Alam niyo kung saan yun, sa Ortigas, yung Marco Polo Building dyan.
Ang dami kong nakitang OLA na iisa address. Totoo lang, yung iba na-revoke na, may bago ngayon, tapos yun din yung address na ginagamit nila dyan. Nagiging front. Parang doon pa lang malalaman mo na na may gagawing hindi maganda itong mga nagpaparehistro ng mga lending companies through online. So yun, sana nakatulong sa inyong video ito. Muli, maglalambing po ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat at hanggang sa muli.